Hello mga kaalat. May sasabihin ako. Napakahirap ng pinagdaanan namin. Grabe talaga. At hindi biro.
Bakit? Parang ikaw ang nagkakanser.
<laughs> Ikaw naman. Siyempre, sa umpisa, dapat drama muna, di ba? Pero seryoso guys, alam naman natin lahat na dumaan kami sa isang matinding pagsubok. Nandiyan na na nagka-cancer si Papa.
Totoo. Ito ang pinakamahirap na yugto sa buhay ko. Dami kong iniisip. Kaya ko kaya ito? Operasyon. Gastusin.
Ako lang naman ang nag-alaga sa'yo lahat doon. Pero, eh paano nga pa? Pa- Paano pa yung mga kautangan ko sa'yo? Pwede bang patawad na lang?
Di pa kita pinapatawad.
At naisip ko, ito na lang ba ang way? Loan na lang palagi. Pero wait! Mas may solid palang way para hindi laging utang ang sagot. Ang Union Digital App! Kahit si Papa, walang kahirap-hirap gamitin ang app, di ba pa?
Siyempre, basic lang. Ang daling gamitin ng U D App.
Kaya mga kaalat, lesson of the day, mas okay maging handa kaysa magpanik sa gastos. Kaya download na ng U D App para sure at secure ang future mo.
Para hindi gaya kay J R, utang lang ang alam dati.